Kim Chiu, na delayed ang flight papuntang Singapore para manood ng concert. Inabot na nga ng hating gabi kahapon, ang naging shooting sa What's Wrong with Secretary Kim. At kahit gaano kabisi si Kim sa kanyang trabaho, ay naglaan pa din ito ng panahon para makahabol at makapanood ng Eras Tour concert ni Taylor Swift sa Singapore. At sa pag-alis ni Kim kanina, ay ibinahagi naman nito, na nagkaroon ng delayed sa kanyang flight paalis ng Pilipinas. Nakita din ito si Sir Gino Cruz.
Sir Gino! <laughs> Ay, merong filter, sorry. <laughs> Grabe, delayed flight, but we can do this.
This is one YouTube episode.
Ibinahagi din ni Kim kahapon, ang paghahanda ng mga Taylor's t-shirt nito. Samantala, ilan naman sa mga artista na naunang nanood ng concert sa Singapore kahapon ay sina Alex at Toni Gonzaga, Mariel Padilla, at Senator Robin at Miss Kylie Padilla. Ibinahagi din ni Miss Mariel Padilla ang naging experience nito kahapon, samantala si Miss Alex Gonzaga naman ay mangiyak-ngiyak sa sobrang tuwa.
Super init. Hindi nakakamadam.